Okay, diin mo. Okay, diin mo. <laughs> Bitin.
Oo nga.
<laughs>
Na, nakaka ano pala ng ano to. Lalabas.
Nakakabog ng dibdib.
Lalabas adrenaline.
<laughs>
Sarap. Binubus ba to?
Pa eh, hindi, pag ano, mataas na.
Nagbibuild ng bus?
Ayan guys, may subscriber tayo dito. <laughs> Ipatesting natin yung City. Mamaya doon sa Congressional. Taga saan ka ba, boss?
Valenzuela lang.
Ah, malapit lang. So, si boss nagpagawa dito sa shop ng kanyang Vios. So, subscriber daw siya. Pat- ipatry natin yung City. <laughs>
Parang nagkaka-adrenaline rush na ako. Wala pa.
Wala ba? Ah, seatbelt. Ba, di ba, kotseng-kotse pa rin siya. Parang kinakabahan ka na, di ba?
Kinakabahan ako.
<laughs> Kinakabahan ka na na hindi, hindi mo pa binitaw. Pero kung masanay ka sa, ano,
Hindi, tsaka hindi rin kasi sa akin eh.
ah, okay lang. Oo, oh, ganun talaga. Eh, doon na lang sa bakante.
Hindi ako komportable mag-drive pagka ano.
Pero goods lang naman yung ano, di ba? Clutch. Kaya-kaya naman siya.
Hmm. Parang nga siyang diesel na clutch. Pang diesel.
Oo, hindi naman siya ganun katigas eh.
Parang diesel talaga. Tapos sa tresera may atak.
Malakas!
Hmm.
<laughs> I-try mo sa Vios mo pag ano, yung man, uh, mga manual na i-third gear mo, kakadyot na yan.
Ah, wala. Ilang, ilang, ilang wheel horsepower?
Last time two fifty-two.
Mas matulin pa sa diesel mo.
Matulin, mas magaan pa to eh.
May blow up valve siya, boss.
Meron, ayan, maririnig mo yan.
Ilang R P M bago marinig?
Kahit konti lang, tapakan mo lang ng konti yan, maririnig mo na yung blow off eh.
Nakakabahan ako.
Na smooth pa rin siyang i-drive. Pag hindi ka lang sanay, yung ganyan, parang kumakadyot-kadyot ng konti.
Kumakadyot nga.
Pero pag nagamay mo na yung clutch, pang normal, normal car lang din.
Babalik ikaw, boss, birit. Ikaw magbirit.
Pwede naman. <laughs> Pwede dito na lang.
Baka, baka di ko siya mabirit eh.
Tas, kaya mo yan. Basta bakante, hindi, dito, dito na lang. Medyo mal- malalim dyan eh.
Ano bang sasakyan ang na-drive mo na na matulin?
Wala pa.
Wala pa.
Innova.
Innova. Ilang wheel?
Innova, natutulinan na ako. Stock lang.
Ah, stock. Ah.
Wala pa ako na-drive na ano, naka-tune.
Mm. Yung Montero ko matulin din. Para sa stock na makina, ah, matulin na yun. Kasi yung nag-gain namin na ano, medyo mataas na rin talaga. Ang stock na ano niya eh, one forty-nine lang eh.
Kahit hindi gasan eh.
Mm. Tatakbo. Medyo masikip dito yung doon sa pag after ng stoplight. Ang gaan, di ba?
Hmm.
Sobrang gaan pag tinapakan mo yung throttle.
Sisibak pala to. <laughs>
Wala, malakas talaga siya.
Na-drag mo na to, boss? Hindi pa.
Oo, dati. Pero yun, hindi pa matino yun eh. Hindi pa matino yung tune. Nagche-check engine, ganun.
Drag mo, boss. Papanoorin ko.
<laughs> Try, try.
Kaso anong makakatapat mo nun, no?
Siguro sa mga sag, ano ngayon, siguro, marami kang makakatapat doon.
Pacific.
Hindi eh. Nasa ano yan, may kate-, may kategory kasi sa oras eh.
Ah, accent siguro. Okay.
Ay, mga Civic na ano. Well, hindi ka nga namatayan eh, di ba? Ah, ano pa rin, drivable pa rin talaga siya. Tapakan mo segunda. Baon mo. Wala, hindi mo binaon eh. <laughs>
Nakakabahan eh.
Kinakabahan ka.
Hanggang saan ba? Pwede yung red line, hindi.
Pwede. Yung kanina nga, segunda, pag binaon mo yun, eh, gagapang mo pag nagbo-boost. Mataas boost nito eh.
Ang bus niya, five thousand.
Hindi, ah, yung boost niya, yung bar niya, one bar, tapos sa R P M, nagbo-boost na siya ng three five.
Nag three five. Tatagalan mo doon.
Oo. Di, baon mo lang talaga. Hanggang sa, ano, bitin eh. <laughs> Primera, tapos segunda, iba, ibaon mo. Mga ganon. Ramdam mo yung hatak nun. U-turn tayo doon, kabila.
Dito, boss.
Hindi, doon pa.
Nagpalit ka brake na yan, boss.
Hindi pa. Yun yung project ko. Kaso walang mga stock ng ano eh. Nag-inquire na ako yung mga, kahit yung mga A P Racing lang na uh, big.
Big brake.
Oo. Wala eh.
A P ba pinakamura?
Puro, oh, yun yung pinakamura. Kasi mga refurbished sa ano yan eh. Pag brand new kasi napakamahal, hundred thousand plus. Sayang.
Brembo mahal eh. No?
Oo, mahal ang Brembo. Yan dito. Pwede ka mag-U-turn dito. Ah, doon na lang sa pangalawa.
Wala na tayo turn dun, boss.
Eh, meron dyan dito.
Stoplight na amin ka.
Dito, dito. Meron dito. Yan, inaayos ko yung tune yan eh. Yung parang, ano, yung naglilin sa...
Nagre-rev matching ka ba sa downshift, boss?
Hindi na, hindi mo na kailangan. Turbo naman. Yan o, go off. <laughs> Hinto ka muna dyan, paunahin mo yung mga sasakyan. Eh, kano, itabi mo pag ano, bakante. Para maramdaman mo talaga. Tapos bitawan mo. Sige, diin mo. Sige, diin mo. <laughs> Bitin.
Oo nga.
<laughs>
Na, nakaka, ano pala ng ano to? Lalabas.
Nakakabog ng dibdib.
Lalabas adrenaline.
<laughs>
Sarap.
Wala pa nga eh, hindi pa nababaon. Ilang R P M lang yun eh.
Pero yung sa check engine na ito, mas di na nawawala.
Ano lang yan, sa air intake lang yan. I-reset ko lang yan.
Sa...
Wala eh, hindi na niya kaya yung hangin eh. Yung, yung nasisense niyang hangin, medyo mataas na yung boost eh. Reset lang, tanggal na, ganun. So hindi siya, hindi siya nakaka-affect sa ano, hindi siya nakaka-affect sa
Saan ka nagpa-full exhaust pala?
kaya ano, nung nakaraan, nung kailan ba? Nung Sabado?
Ah, bago lang full exhaust na ito.
Kay, oh, nagpabago ako ng exhaust.
Ganda ng blow off valve.
Sayang, wala tayong ano, yung mahataw mo sana.
Okay lang, boss. Na-experience ko na.
Ha?
Na-experience. Okay na yan.
<laughs> Na-experience mo ng kabahan? <laughs> Oo, oh, naririnig mo yung blow off. Di ba?
Narinig ko na kanina.
Hmm.
Sa primera.
Hmm. twenty-five kilometer per liter. Matipid to pag mga chill-chill drive lang, gano'n. Pag binaon mo,
Pero totoo to, boss. twenty-five kilometers per liter.
hindi ko sure eh. Nag-a-adjust naman siya, parang ano, depende sa driving. Yan. <laughs> Yun, pag nagsigunda ka noon, tapos ibaon mo, i-redline mo siya. Nako, para kang matakot kasi yung nagwi-wheel spin siya, na gano'n. Segunda na pero nagwi-wheel spin. Ako hindi ko kasi gawain yung ano eh, yung mag-drive na ibitaw yung ano.
Burnout.
Kayang-kaya mo kumalmo talaga. Pero yung normal na tapak mo na kumakalmot, na hindi mo binigla yung clutch dahil sa lakas, yun yung nakakagulat eh. <laughs>
Kaliwa dyan.
Oo. Tama-tama, pagbalik natin, tapos na yung Vios mo.
Upload mo ba yan, boss?
I-upload ko to. <laughs> Okay lang ba?
Ah, sige, boss.
<laughs>
Yung sa page, hindi kayo yung sumasagot.
Ako minsan. Ayan, ito yung Vios ni boss.
Ay, hindi ba sumayad, boss?
Ah, sige lang. Okay, dahan-dahan mo lang. Sumasayad lang yung likod. Go, sige lang. Umuulan na. Baba eh, no? <laughs> Yung likod, sasayad yan. Go.
Ah, parang, parang ang sakit sa tenga.
<laughs> Okay, forward pa, forward pa. Sakit sa tenga pag hindi ka nasanay, pero nasanay na ako. <laughs> Okay.
Thank you, boss, sa experience.
<laughs> And guys, ito yung Vios ni boss na ginawa namin. Three days pa lang. Three days pa lang, boss.
Oo.
<laughs> Ayan.
Para di madumihan.
Oo. Pinagawan din yung sidings. Yan yung may ano, tahi.
Ayun nga. Yun nga yung gusto ko, yung may tahi.
Hmm.